Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Welcome sa aking channel, Queen Yin seven seven seven. Ito po ay general reading. Pwedeng mag-resonate ang iba at pwede ding hindi. Timeless reading din po ito. Ibig sabihin kung kailan po ninyo mapanood ay maaring doon pa lamang po mag-resonate sa inyo. So, meron po ditong the Death card. So, nadaan po kayo ngayon sa spiritual transformation. Siguro may pinagdadaanan kayo ngayon na parang uh, uncomfortable, uh, no? Pero at uh, kine-question nyo yung uh, worth or uh, yung kabuluhan ng pinagdadaanan nyo ngayon. Dumadaan kayo ngayon sa transition. Huwag kayong mag-alala kasi dumadaan kayo ngayon sa transition. So, uh, para yung itlog na kung kailan nabasag yung shell, doon pa nagkakaroon ng buhay. So, ganun po yun. No? I-expect nyo lang po yung uh, mga susunod na ganap. So, mga merong uh, unending. Hindi naman ibig sabihin pag sinabing death is uh, kamatayan na talaga. Hindi po yan. Meron po yan. Maganda po ibig sabihin yan para sa akin. Spiritual transformation yan. Mas lalawak po yung inyo pong uh, idea, yung mga pananaw sa buhay. Ganun po. So, tingnan natin kung ano pa ang message sa inyo, Taurus. Hmm. Oh. So, kaya may death dito, may new beginnings, may let go. Kasi parang aalis ka, iiwanan mo yung isang sitwasyon na, na dati eh malayong malayo, or pupunta ka sa isang sitwasyon na iba yung uh, kinaugalian mo or bago sa iyo to ngayon, no? Uh, magbabago ka ng paniniwala mo, gano'n, uh, magbabago ka ng uh, kaisipan mo, or magta-travel ka literally, literally, or magta-travel yung isip mo, magkakaroon nga ng transition, lalawak yung iyong pag-iisip. Ganun po. Message pa for Taurus. Nakahawak ka sa iyong mga wants. Ibig sabihin, uh, iniisip mo rin kung yung passion mo ba yung iniisip mo ngayon. Yung mga kinoconsider mo. Taurus. So, see. Queen of Wands. So, may death, may travel, no, may, may transition talaga. So, kung ano man tong iniisip mo ngayon na masyado kang uh, positibo dito, energetic, napaka-strong ng energy mo dito na gusto mo na talagang umalis or gusto mo na talagang uh, magbago. Confident ka dito sa gusto mong mangyari.
no? Uh, ka, pa, talagang uh, kakalimutan mo or pursigido kang kalimutan na kung ano man yung uh, gusto mong alisin, alisan na, no? Yun, no? Tumitingin ka na sa iba't ibang face ng uh, mundo. Kumbaga, hawak mo yung uh, wands, no? Queen of Wands ka na nga eh. Uh, hawak mo na ngayon na nasa palad mo ngayon yung iyong, uh, alam mo yung life purpose mo, yung passion mo ba or, or yung career mo ba. So, alam mo na yun ngayon kung ano yung gusto mo at willing kang i-give up. Willing kang uh, merong may matapos. Willing ka na meron kang i-surrender doon sa tatahakin mong bagong landas. No, puro ang ganda na. Puro major arcana. Meron ka rin King of Cups. So, ikaw ngayon ay uh, matured ka na rin na mag-isip or matured ka na pagdating sa emotion. Yung tipong uh, nakokontrol mo na yung iyong feeling. Uh, hindi ka na siguro ngayon basta-basta nagagalit. Hindi ka na ngayon padalos-dalos mag-isip. So, yung uh, iyong, uh, yung iyong feeling ay hindi mo binibase, uh, hindi mo binibase uh, base sa iyong uh, iniisip lamang uh, sa iyo, sa iyong pangangailangan, kundi kontrolado mo na talaga ito. Meron ka ng balance. Balance ka na pagdating sa emosyon, no? So, uh, ang galing, no? Parehas nakatingin, malawak, malawak ka na nga mag-isip, malawak ka pa makiramdam. So, meron, emphatic ka na siguro. Yung nafe-feel mo na yung uh, bawat uh, nafe-feel ng iba. So, ganun. See, ingat lang. Ingat lang kasi uh, masyado kang energetic eh. Parang masyado yung uh, strong will mo, no, na magbago talaga. Na gusto mo na talaga na magkaroon ng transition or nag, ng pagbabago. So, sabi dito sa The Devil, mag-ingat ka daw kasi baka mamaya may mag-aya lang sa'yo or dating uh, man-trigger sa'yo, merong man-trigger sa'yo na ibalik kung ano yung dating ikaw. Ipaalala niya kung sino yung, kung sino ka dati or yung mga pinaggagawa mo dati.
Na alam mo naman ngayon na nasa transition period ka, pero matrigger ka na patulan mo, or pwedeng uh, yung uh, dating weakness mo na baka matempt ka na gawin yon or mga something ganon. Mag-ingat ka. So, meron ditong the devil, no? Yung dating kinaadikan mo, yung kahinaan mo ba dati is mag-appear na naman, no? Mag-ingat lang, mag-ingat. Merong iba sa inyo dito is kung ano yung tinatrabaho mo, magbubunga na yung hard work mo, or dahil uh, sa mga cards mo, sa mga previous cards mo, wait lang ah, sa mga previous cards mo na talagang ang lalim mo mag-isip, huwag kang mag-alala kasi itong mga iniisip mo is coming into manifestation. So siguro meron kang gustong ma-manifest kasi iniisip mo talaga siya ng malalim. So ngayon is darating yun sa'yo ng kusa, at kung ano man yung darating sa'yo, ikaw ay benepisyado nun. O pabor yun sa'yo. Siguro kasi maganda naman yung iniisip mo kaya talagang uh, may reward. No? Ganun yun, diba? Ang reward naman kasi is hindi lang din sa gawa, kundi sa mabubuti. Like mabuting uh, pag-iisip, mabuting uh, mabuting pagsasalita, or mabuti yung mga lumalabas sa bibig mo, ganon. Siyempre, ganon din yun sa mabuting gawa. So, nakikita ko sa inyo kasi may maturity. So, siguro dahil hindi ka na nga padalos-dalos ngayon, protected yung energy mo, ganyan. Kaya ngayon ay kung ano man yung darating sa'yo, or dahil sa mabuting pag-iisip mo at mabuting at sa marunong ka na mag-control, yun ay magbubunga. Magkakaroon ng manifestation. Message for Taurus. Hmm. Alamang yung iba sa inyo ngayon is dumadaan sa sadness, loss, grief, or abandonment. No, yung tipong uh, galing ka sa heartbreak. Yun, or pwede din na dumaan na ito. Kaya siguro nasa transition ka kasi nagkaroon ka ng grief nung nakaraan. Siguro meron kang nasayang na relationship or meron kang uh, pinagdaanan na talagang uh, ikinalungkot mo or ikina parang uh, naging desperado ka na wag nang balikan yan na gano'n na hindi mo na tiningnan na yung mga Cups na pwedeng isalba or hindi mo na tiningnan yung mga emotions na pwede mong isalba. Tumingin ka na lang doon sa mga natapunan at feeling mo tapos na talaga yon. Kaya nga, nag-transition ka sa death. Iniwanan mo na talaga to. Ganun at naging matured person ka. Siguro yun yung uh, naging, nag-triggered sa'yo kung bakit meron ka, kung bakit ka ngayon na, kung bakit merong Queen of Wands and King of Cups dito sa baraha mo. Kung bakit ka naging matured emotionally, kung bakit ka naging matured mentally, no? Dahil yun sa mga pinagdaanan mo. So, matured person ka na talaga. And uh, huwag kang mag-alala kasi yung uh, pinili mong maturity is magkakaroon ng manifestation, ng magandang manifestation. So, message pa. Last message for Taurus. Hmm, tingnan mo. Meron ka pang ongoing battle ngayon na something na parang nahihirapan ka pa or something na nag-a-adjust ka pa. Pero huwag kang mag-alala. O, kasi ano to eh, uh, Nine of Wands. Ibig sabihin nito, malapit nang matapos to. Nine na to eh. Matatapos na tong cycle na to. Huwag kang mag-alala kung medyo nahihirapan ka pa ngayon. Ganyan talaga kapag ka malapit nang matapos or merong papasok na bagong cycle ng buhay mo. Ah, nakakapagod talaga yung energy na yan. Pero magtiwala ka kasi ah, tapos na yung cycle na yan. Magtiwala ka kasi maganda na yung aanihin mo. Magaganda tong mga cards mo. Magtiwala ka kasi aanihin mo na yung mga magagandang ginawa mo. Magandang pag-iisip, magandang kilos na pinagagagawa mo. Oh. Tingnan mo, nine, ibig sabihin is end of cycle na talaga. Meron kang death, meron kang travel transition talaga. Oh, maturity. May isang warning lang sa'yo. Pinagdaanan mo. So ito, dito ka nagtatapos. Yun sa ongoing battle mo, huwag mo masyado itong tingnan kung napapagod ka. Okay lang yan. Malapit nang matapos yan. Number nine na yan siya. So, ang ganda ng reading mo for this day, Taurus. So, maraming salamat. Yun lamang. Bye.